Maximo, Angelo, Joselito, Leonila, Daisy, Renato, Eddie, Crispin, Dave, Felix, Pedro, Flaviano, Elena, Consorcia, Emerita, Emma, Santos, Gabino, Faustina, Felipa, Francisco, Virgilio, Corazon at Nimpa. Baka mamaya hindi naka-silent yung cellphone.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikasampo ng Disyembre, ikalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan. Makibahagi tayo sa pagsalubong sa Panginoon, dumarating sa pamamagitan ng pagbabagong buhay. Liturhiya. Ang Adbyento ay nangangahulugang pagdating. Ang Panginoon ay dumating na noong siya'y isilang sa daigdig. Siya'y darating sa wakas ng panahon at dumarating sa bawat pagdiriwang ng liturhiya. Turo ng Simbahan. Ipinanukala sa atin na ang panahon ng Adbyento ay tamang paghahanda sa pagtanggap sa Panginoon at sa kagalakan. Ito'y ang sama-samang paglalakbay sa pananampalataya na ang hantungan ay pagbabagong buhay. Magsitayo po ang lahat at makiisa sa pambungad na awit.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Purihin po natin ang Panginoon. Nasa ikalawang linggo na tayo ng panahon ng Adbyento at tinuturuan tayo ng pagbasa kung paano natin ihahanda ang ating sarili sa pagdating ng Panginoon.
Pagsama-samahin po natin ang ating mga puso at isipan, isama natin ang mga intensyon, pasasalamat at kahilingan ni Benny and Rosemary Zuniga, Buenaventura family, Villarante and Eusebio family, Mark Robert Torres and family, Nolly and Raquel Fernandez, Mel Palomo, Rona and Isaiah Rose Pacheco, Ayesha Rian, Aljon Pacheco Junior, Lolita Castro and family. Para sa kaarawan ni Jasmine Villarin and Loli Reyes, happy birthday po. Ibigay sa inyo nawa ng Diyos ang mga biyaya na kinakailangan niyo. Natatanging intensyon ni R J Navida, Imelda de los Santos, Nicanor Eusebio. Gela, para sa kagalingan ni Gelasio de la Cruz, Imelda Tayog, Concordia de Asis, Perlita de Lantar, Joan Mendoza. Para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Gregorio, Elias, Esperanza, Ira, Rustica, Lourdes, Eduardo, Margarita, Mirna, Teodosio, Rogelio, Aljon, Alexander, Romeo Senior, Derwin at Reynaldo. Magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Hingin natin ang awa ng Diyos kasi meron tayong mga nagawang mga pagkakamali at mga pagkukulang. Kaya aminin natin ito upang tayo ay maging marapat sa pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin ang ating mga kasalanan at patnubayan tayo para sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan at maawain, sa aming pagsalubong sa iyong anak, huwag mong ipahintulot na maging hadlang ang aming pinagkakaabalahan. Turuan nawa kami ng kanyang karunungan upang kami ay kanyang makapiling. Kasama mo at ang Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat upang makinig sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa unang pagbasa, ipinahayag ni Propeta Isaías ang tinig na sumisigaw sa ilang upang ipaghanda ng daraanan ang dumarating na Panginoon. Hatid ang gantimpala sa mga hinirang.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ni Propeta Isaías. Aliwin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aliwin niyo sila. Inyong ibalita sa bayang Jerusalem na hinango ko na sila sa pagkaalipin, pagkat nagbayad na sila ng ibayo sa pagkakasalang ginawa sa akin. May tinig na sumisigaw, ipaghanda ang Panginoon ng daan sa ilang, isang patag at matuwid na lansangan para sa ating Diyos. Tambakan ang malambak, patagin ang maburol at bundok, at pantayin ang mga baku-bakong daan.
Mahayag ang kaningningan ng Panginoon at makikita ng lahat, siya mismo ang nagsabi nito. At ikaw, O Jerusalem, mabuting balita ay iyong ihayag. Ikaw, Sion, umakyat ka sa tuktok ng bundok. Ikaw ay sumigaw, huwag kang masisindak, sabihin sa Juda, narito ang inyong Diyos, dumarating ang Panginoong makapangyarihan. Taglay ang gantimpala sa mga hinirang at tulad ng pastol. Yaong kawan niya ay kakalingain sa sariling bisig. Yayong mga tupay kanyang tipunin, sa kanyang kandungan ay pagyayamanin, at papatnubayan ang tupang may supling. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa kung mangagsisisi at di na babalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas sa ating lupain, mananatili ang kanyang paglingap. Ipakita, iligtas kami sa dusa. Ang pagtatapatan at pag-iibig ay magdadaupalad. Ang kapayapaan at katuwiran masaganap sa balat ng lupa'y pawang maghari yaong pagtatapat at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating niya, maong maghahari, pawang katarungan, pawang payapa't susunod ang madla sa kanyang daan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa.
Sa ikalawang pagbasa, ipinanawagan ni San Pedro na italaga na natin ang ating sarili sa Diyos at mamuhay ng kalugod-lugod sa harapan niya. Yamang hindi natin talaga alam ang oras ni ang araw ng kanyang pagdating.
Ang salita ng Diyos mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pedro. Huwag ninyong kalilimutan ito, mga pinakamamahal. Sa Panginoon, ang isang araw ay sanlibong taon, at ang sanlibong taon ay isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ang lahat na makapagsisi at makapagbalik loob sa Diyos, sapagkat hindi niya't nais na kayo'y mapahamak. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yaon, ang kalangitan ay biglang mapaparam na may nakapangingilabot na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin, at ang lahat sa lupa ay malalantad. Yamang ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, italaga na ninyo sa Kanya ang inyong sarili at mamuhay ng ayon sa Kanyang kalooban, samantalang hinihintay ninyo ang araw ng Diyos. Magsikap kayong mabuti upang madali ang pagdating ng araw na iyon. Araw ng pagkatupok ng kalangitan at pagkatunaw sa matinding init ng mga bagay na naroon. Ngunit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng mga bagong langit at ng bagong lupa na pinaghaharian ng katarungan. Kaya nga, mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay ng payapa, walang dungis at kapintasan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Bilang pagbibigay galang sa mabuting balita ng Panginoon, magsitayo po ang lahat.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Daan ng poong nariyan na, tuwirit ihanda sa Kanya. Pagtubos niya'y makikita.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ito ang mabuting balita tungkol kay Jesucristo na anak ng Diyos. Nagsimula ito noong matupad ang hula ni Propeta Isaías. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan.